Aries. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color orange at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang orange at white ay simbolo ng positibong enerhiya at kaliwanagan ng isip, na makakatulong sa mas malinaw na pagdedesisyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number six, number fourteen, number twenty-one. Kahulugan ng numero, nagdadala ang mga numerong ito ng balanse at magandang ugnayan sa paligid. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color green at color silver. Ang kahulugan ng kulay, ang green at silver ay kumakatawan sa pag-unlad at bagong direksyon, nagbibigay ng kalmado at lakas ng loob. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number three, number seventeen, number twenty-nine. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay tanda ng pasensya at tagumpay sa hinaharap. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color yellow at color gray. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow at gray ay nagdadala ng kombinasyon ng saya at katatagan, nakakatulong upang manatiling positibo sa mga pagbabago. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number fifteen, number twelve, number twenty-four. Kahulugan ng numero, nagbibigay ang mga numerong ito ng bagong ideya at mga pagkakataon. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color blue at color violet. Ang kahulugan ng kulay, ang blue at violet ay sumisimbolo ng kapayapaan at karunungan, nagbibigay ng malinaw na pag-unawa at lakas ng loob. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number twenty-eight, number sixteen, number twenty-seven. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay pahiwatig ng proteksyon at pangmatagalang tagumpay.
Leo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color gold at color red. Ang kahulugan ng kulay, ang gold at red ay simbolo ng kasaganaan at tapang, nagbibigay inspirasyon upang mas maging matapang sa aksyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number twenty-three, number nineteen, number thirty. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay tanda ng suporta at swerteng darating mula sa iba. Virgo. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Scorpio. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color brown at color green. Ang kahulugan ng kulay, ang brown at green ay sumisimbolo ng katatagan at paglago, na makakatulong sa pagbuo ng mahahalagang plano. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number ten, number thirteen, number twenty-six. Kahulugan ng numero, nagbibigay ang mga numerong ito ng disiplina at kasipagan na magbubunga ng maganda. Libra. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color pink at color white. Ang kahulugan ng kulay, ang pink at white ay simbolo ng pag-ibig at kapayapaan, nagbibigay ng kalinawan at tamis sa mga relasyon. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number ten, number eighteen, number twenty-two. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay sumisimbolo ng tamang balanse at pagkakaunawaan. Scorpio. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color black at color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang black at blue ay tanda ng malakas na pananampalataya at kontrol, nagbibigay ng matatag na proteksyon sa iyong hakbang. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number thirty-four, number eleven, number twenty. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad ng lakas at pagiging handa sa mga hamon. Sagittarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Taurus. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color purple at color yellow. Ang kahulugan ng kulay, ang purple at yellow ay simbolo ng karunungan at kagalakan, nagbibigay ng inspirasyon upang abutin ang mas mataas na mithiin.
Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number nine, number fifteen, number twenty-eight. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng pag-asa at swerte sa paglalakbay. Capricorn. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color gray at color green. Ang kahulugan ng kulay, ang gray at green ay tanda ng disiplina at pagkakaroon ng bagong direksyon, nagbibigay ng tibay sa bawat hakbang. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number six, number twelve, number twenty-three. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagsisilbing gabay upang mas maging maingat at praktikal. Aquarius. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color blue at color silver. Ang kahulugan ng kulay, ang blue at silver ay simbolo ng kaliwanagan at imahinasyon, na nagbibigay ng inspirasyon sa mga bagong ideya. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number twenty-one, number fourteen, number twenty-five. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagbubukas ng mga pinto ng pagkakaibigan at kooperasyon. Pisces. Ang kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Mga maswerteng kulay sa ngayon ay color aqua at color pink. Ang kahulugan ng kulay, ang aqua at pink ay tanda ng kabutihan at emosyonal na balanse, nakakatulong sa mas maayos na paglalakbay ng damdamin. Mga numero na magbibigay ng swerteng sa ngayon na numero ay number seven, number nineteen, number twenty-seven. Kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng inspirasyon at magandang pagbabago sa personal na buhay.